Gawa tayo mga mamis ng pang langis. Ihalo natin dun sa ginawa kong avocado, haplas. Ayan siya, oh. Gawa na ako ng langis. Lalangis. Ang ano natin dun. Para maganda kasi itong langis ng niyog. Maganda siya sa balat. Yeah, ito ang ihalo ko dun sa haplas na ginawa ko na hinaluan ko ng buto ng avocado. Yun na siya. Yan. Yan. Ginawang langis. Bango siya. Ano, yung gata. Yan na, naglalangis-langis na siya. Marami siya. Para may panghalo tayo ulit doon sa langis kasi kunti na lang ang ano laman. Yan. Maganda kasi natural na langis na galing sa niyog. Maganda din siya panghaplas sa balat. For watching, follow, like, and share po. Salamat po.